Yung tunay ay dumidikit. Dumidikit sa uh, magnet. Ito. Yan o, dumidikit oh. Yan. Yan. Sabi nila yung meteorite ay kumikinang-kinang na bato na matigas. Uh, Ayun, magandang araw mga katiltig. Nagbabalik na naman yung Coach Katiltig ninyo. Bagong araw, bagong vlog. At una sa lahat, uh, nagpapasalamat po ako sa aking mga followers, sa mga viewers, secret viewers, at mga basher. At magandang magandang araw sa inyong lahat. At una sa lahat, uh, mayroon pala akong ipapakita sa inyo na isang meteorite na hinati namin ng kaibigan ko. Kasi nakita ito sa may gilid ng sapa, uh, gilid ng ilog. At ngayon, mayroon tayong meteorite na uh, binigay niya. Kasi nakaraan, uh, ganito, siguro mga ganito kalaki. At hinati niya kasi binasag, binasag namin kung ano ang laman sa loob. Pero, uh, paghati namin na nito, Uh, ganito na yung kulay. Pero mabigat to. Ito siguro nasa one fourth. one fourth na kilo, mabigat. At dumidikit to. Yan. At dumidikit to sa magnet mga katiltig. Yan, gumagalaw yung ating stand sa camera. Pero pasensya na. At ito, yan. Dumidikit to. Yan, may magnet. May magnet tayo. Yan. At legit, legit to mga katiltig. Kasi sabi nila yung meteorite ay yung tunay ay dumidikit. Dumidikit sa uh, magnet. Ito. Yan o, dumidikit to. Yan. Yan. At ipapakita ko sa inyo kasi may flashlight tayo. At ipapakita ko sa inyo kung totoo bang legit yung ating uh, meteorite na binigay ng ating kaibigan. Yan. Ayan o. Tingnan nyo. Hindi na kuan. Yan o. Kita nyo yan, umiilaw. Yan o. Kumikin, kumikinikinang. Yan, parang pyrites. Parang pyrite siya. Yan, kumikinang. Tingnan nyo.
Yan, yan ang bato. Parang ang kulay niya, ah, parang sunog, sunog na bato. Sunog na bato, mait, maitim siya. Parang akala nyo yung yung uh, lupa na lupa na uh, yung nilagay sa apoy na tumigas. Pero ito kumikinang-kinang na bato na mabigat. Parang akala ko nga bakal eh. Sabi ko, hindi naman to legit. Pero ang ginawa ko, binalutan ko ng tali para hindi na sabi na mawala o malaglag. At sinama ko na rin sa aking mga uh, alam nyo naman, mayroon, nagtitinda tayo ng mga accessories, mga burloloy, at meron tayong iba-ibang mga uh, secret, ganon. At ito, meteorite. At meron din tayo dito na mga iba-ibang bato, pero ipapakita ko ito sa mga uh, mga balag natin sa sunod. Yan o. Oh. Yan. Marami tayo. Pero ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay itong meteorite na binigay ng aking kaibigan na napulot niya sa may sapa at hinati namin dalawa. At pero oh, siguro malaki-laki yun sa kanya. Yan o. Yung iba dyan, baka masabihin nila hindi naman legit. Yan. Yan ang ating nakita. Tingnan nyo. Yan. Oh. Meteorite na bato. Yan, itutukan natin. Yan oh, ang kulay niya, parang brown na parang abo. Yan, sabi nila yung meteorite ay kumikinang-kinang na bato na matigas at parang silver na may pyrites. Yan oh, meteorite na bato. Yan. At isa pa, sinubukan ko na rin to na minagnitan at legit talaga. Siguro may halaga to kung ganito. Kaso lang, uh, binigay ng kaibigan natin at uh, atin to uh, gagamitin sa uh, maganda na at at di ko alam kung ano to ang mga bisa nito. Yan o, legit ah, legit. Meteorite. Meteorite na legit. Yan o.
Yan. Yan o, kumikinang ah. Yan, kumikinang na meteorite. Ito, yung dulo, ang kabila, yung nabasag. Yan. At ito lang muna yung ipapakita ko mga ka-viewers kasi uh, ito pa lang yung ating uh, unang vlog sa mga iba-ibang uri ng mga bato. Pero marami tayong iba-ibang uri na bato na nakita kasi yung ating tinda ay native handicraft souvenir, mga borloloy. Marami tayong nakakounter sa field o bangkita na mga tao at meron tayong nakita na iba-ibang klaseng mga bato na hindi na yung bago pa lang sa paningin natin. At ito muna yung papakita ko, meteorite. At comment na lang sa comment section kung anong bisa nito. At uh, thank you talaga sa lahat na nanonood. At magandang araw sa inyong lahat at shout out sa lahat ng mga followers ko. At ang masasabi ko sa inyo, I love you all.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!